Dol, dol.
Ah.
Sa una dol, kalamian ako tingog oy.
Ay, nga.
Intra ko kog kuntis.
Isa akong please.
Kuntis sa kanta. Sukad nga napasmo ko sa udag. Sus.
Udag.
Sa una sa barangay nga first ko. Ay, second ko.
Ikaw.
Pero kami ra duha kontestant.
Oy. Ikaw.
Napasmo lagi sa udag. Una nga wala na ni kapadayon.
Ano dahil, magpasmo na ng udag?
Hmm. Katol mo gunos tutudlan.
Ano tambalan na doon? Kau yuta. <laughs> Kaya.
Kagat og puthaw. Paak og puthaw.
Kaon kag kuan sa kilong bus. <laughs> Bus. Kaya ang, ang bus ato ay kuan mo na. Kanina sakyan.
Hmm.
Bus.
Baras-baras ah.
Ilonggo versus versus Bisaya blaw. Ang bus sa ang bus na Ilonggo ginasakyan. Ang bus sa Bisaya ginamasa. <laughs>
Muna nga
Ang nila na ang mga taga Cebu ko no, mag-istorya wala L. Na, hakta.
hmm.
Uh, mga taga Bohol, taga Cebu, wala L. Ara L eh na ano. Paano na karon nila eh hambal ang lapu-lapu? Ang Bohol.
Apo-apo eh. Apo-apo.
<laughs> Ang Bohol. <laughs> May L man na. <laughs> Hindi sakto yan.
Mo nang mo nang ga gaaway ang Tagalog ug Bisaya.
Hmm. Ang Korean man. Hambal nila ang Korean ko problema kaya sampot sang sang R. May Koreano.
Kay
Di paano na ko hambal nila ang Korean kung di nila kasampot?
kay ang Tagalog, ang Tagalog di man papirde. Kay ang gubat sa Tagalog kay lasang.
Hmm.
Pero ang gubat sa Cebuano kay gaaway na.
Gubot mo. <laughs> Di mo na gubat, gubot mo na.
Gubat.
<laughs>
Pero perde gyud sila sa Ilonggo eh.
Kaya mas na silong eh.
Hiligaynon eh. Kaon balay mo. Kaon anay.
Kaon anay.
Kaon kaon tae.
Kaon tae. <laughs> Kaya
Mm.
halos tanan niya makaon sa Ilonggo.